Hanggang saan ka handang lumakad kung ang kapalit ay buhay ng iyong anak? Sampu, dalawampu, o kahit lampas pa? Ito ang kwento ng isang ina, isang aso, na bumagtas ng higit dalawampung kilometro para lamang sa wagas na pag-ibig. Sa isang tahimik na barangay sa Pilipinas, may isang masayang pamilya. At sa gitna ng kanilang tahanan, naroon si Tala, isang mapagmahal at malambing na aso. Kamakailan lamang, nanganak siya ng dalawang napakagandang tuta. Maliit, mahina, ngunit mahal na mahal niya. Sa loob ng tatlong linggo, payapa ang buhay, puno ng init, gatas, at yakap ng isang inang aso. Si Tala ay hindi natutulog ng mahaba. Bawat iyak ng kanyang mga tuta ay tinutugunan niya agad. Yakap, dilaan at alagaan. Kung titingnan mo sila, mararamdaman mo ang pagmamahal na hindi kayang sabihin ng salita. Pero sa buhay, may unos na dumarating ng hindi kumakatok. Isang umaga, nakatanggap ang pamilya ng liham. Kailangan nilang lumipat sa bagong tirahan at doon, iisa lamang ang maaaring alagang hayop. Sa gitna ng pagkalito, sakit at pag-aalala, napilitan silang gumawa ng mahirap na desisyon. Iiwanan nila si Tala at ang kanyang mga tuta sa pangangalaga ng isang kamag-anak na nangakong aalagaan sila. Walang kamag-anak na maaaring tumulong. Wala ring kaibigan na kayang magsilong sa kanila. Parang sinarado ng mundo ang pinto. Tahimik si Tala noong una hanggang sa maramdaman niyang may mali, ang pag-iyak ng tuta. Ang katahimikan ng bahay, ang pagbabagong hindi niya maintindihan. Sa araw ng paglisan, umiikot si Tala, hindi mapalagay. Parang hinahanap ang hindi niya kayang pangalanan. Tumitingala siya sa papalayong pamilya habang ang kanyang dalawang tuta ay naiwan. Hindi niya alam, hindi na sila babalik para sa kanya. Ngunit ang puso ng isang ina, hindi sumusuko. Pagkalipas ng ilang sandali, tumayo si Tala. Kumahol, naglakad, at tumakbo papalayo papunta sa direksyong tinatahak ng pamilya. Parang sinasabi niya, hindi ninyo ako mawawala. Hindi rin ako mawawala sa kanila. Sinimulan ni Tala ang paglalakbay na higit dalawampung kilometro. Walang pagkain, walang tubig, walang pahinga, daang lubak, daang matao, daang puno ng panganib. May mga sandaling halos matumba siya sa gutom. May mga sandaling napatigil siya, nalilito kung tama pa ba ang direksyon. Pero sa tuwing mapapikit siya, Ang mukha ng kanyang mga anak ang naaalala niya. Isang gabi, muntik siyang masagasaan ng sasakyan. Sa kabilang gabi, nilamig siya sa ilalim ng ulan. Ngunit kahit nangangatog, tumayo pa rin siya. Ang lakad niya, hindi lakad ng isang aso. Ito ay lakad ng isang ina na may misyon. At sa wakas, nang magbukang liwayway, narating niya ang lugar. Pagod, basang-basa, nanginginig. Pero nang makita niya ang kanyang mga tuta, bigla siyang tumayo, kumahol ng mahina, at dahan-dahang lumapit. Niyakap niya ang mga ito gamit ang kanyang katawan. Wala na siyang lakas, pero sapat ang natitira para maramdaman nilang ligtas sila. Nanood ang mga kapitbahay. Tahimik. Hindi makapaniwala. Isang aso, naglakad mag-isa ng napakalayo, para lang maramdaman muli ang init ng kanyang mga anak. May luha sa mata ng ilan, may kaba sa dibdib ng iba. At may tanong na bumabagabag, ganito ba katindi ang pag-ibig ng isang ina? Ngunit may katotohanan ang bawat pag-ibig, kapalit nito ang sakripisyo. Nang sumikat ang araw, napansin ng mga tao, nanghihina si Tala, halos hindi na tumayo. Ang pagod, gutom at haba ng paglalakad ay nasa dulo na ng kanyang kaya. At sa huling sandali, tumingin siya sa kanyang mga tuta, nilapat ang ulo niya, at parang ngumiti. Ang tapang ng kanyang puso ay hindi na kinaya ng kanyang katawan. At doon, sa tabi ng kanyang mga anak, tuluyan siyang nagpahinga. Dumating ang pamilya, umiiyak, galit sa sarili at puno ng pagsisisi. Niyakap nila si Tala, hinalikan. At sa huling pagkakataon pinasalamatan siya dahil kahit iniwan nila siya, hindi niya iniwan ang kanyang tungkulin bilang ina. Ang kanya lamang hangarin ay ibalik sa kanila ang pagmamahal na minsan nilang ibinigay. Ang kwento ni Tala ay hindi lang kwento ng isang aso. Ito ay kwento ng pag-ibig, pagmamahal na hindi nanghihingi, pagmamahal na hindi sumusuko, pagmamahal na handang maglakad ng kahit gaano kalayo, alang-alang sa mahal sa buhay. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa salita, kundi sa sakripisyo. Kahit maliit na nilalang, kayang magturo ng pinakamalalim na aral tungkol sa tapang, dedikasyon, at walang hanggang pagmamahal. Kung ikaw ang nasa kalagayan ni Tala, gaano kalayo ang kaya mong lakbayin para sa taong mahal mo? Handang-handa ka bang magsakripisyo para sa pag-ibig na walang hinihinging kapalit? Salamat sa panonood. Kung naantig ka sa kwento ni Tala, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makabagbag damdaming kwento. Hanggang sa muli.